Hindi pa ako lubusang gumaling mga idol, ngunit kinakailangan kong mag-upload kahit na paunti-unti. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking karamdaman, para sa aking paggaling. At maraming salamat din sa mga nagtiyaga na naghihintay sa ating mga upload. Kayo po ang tunay natin na mga idol at tunay na pamilya. Maraming salamat sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ayon sa kwento ng matanda na maaring nagiging biktima lamang ang mga ito ng mga mababangis na mga nilalang na namumugad sa gubat. Tumahimik na lamang itong si Manong Takor, ngunit hindi pa rin kumbinsido ang matanda sa sinasabi ng matandang si Manong Usting. Mas naiisip pa nga nito ang tungkol sa sinasabi nitong si Paing na maaring sa tribong ito makukuha nila ang kasagutan ng kanilang misyon. Agad na pinaalalahanan nitong si Manong Takor ang kanyang mga kasama sa sobrang mag-iingat ang mga ito sa kanilang mga galawan, lalong-lalo na sa pagdating sa mga pagkain at inumin na ibibigay ng mga ito sa kanila. Pulido na din ang mga puder ng mga ito kung sakaling may gagawin ang mga ito sa kanila na mga karunungan na maaring magbibigay sa kanilang kalagayan sa alanganin. Kahit kasi na walang nararamdaman na kakaiba itong si Manong Takor galing sa mga ito, hindi pa rin nagpabaya ang matanda. Sa isipin kasi ng matandang aswang, napaka-imposible kasi na nabubuhay ang mga ito sa gubat ng Kurako, samantalang ang mga bawat kataong pumasok sa gubat na ito galing doon sa patag ay walang nakababa.
Maaring may kinalaman din ang mga ito sa pangyayaring iyon. Habang naglalakad ang mga ito, mas nagiging madaldal na ang matandang si Manong Usting. Ipinagmayabang nito ang dahilan kung bakit nabubuhay sila ng matagal sa gubat na ito sa kabila ng pinamumugaran ang gubat na ito ng mga mababangis na mga nilalang. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ng mga ito, nakikita na nila ang mga kabayan ng tribo ng Abok. Nakikita nila ang mga kabahayan ng mga ito doon sa unahan. Nakapatong ang mga kubo ng mga ito doon sa mga batuhan at mayroon din doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Agad din nilang nakikita ang iba pang mga kasamahan ng mga ito na abala sa kanilang mga gawain. Nasisilayan din nila agad ang mga taniman ng mga ito na mga gulay at iba pang mga prutas. Nasisipat din nila ang mga alagang hayop ng mga ito. Batay sa kanilang mga nakikita, mukhang maraming angkan ang mga ito na naninirahan dito sa bukirin ng Kurako. Agad na dinala sila doon sa pinakabahay ng kanilang tumatayong pinuno. Agad silang ipinakilala ng mga ito. Paliwanag nitong si Manong Usting na maaring naliligaw lamang ang mga ito sa gubat at sasamahan silang makababa ng patag para maprotektahan nila laban doon sa mga mababangis na mga nilalang na naninirahan sa kagubatan na ito. Ngunit kakaiba pa rin ang nakikita ni Manong Takor sa ngiti ng kanilang pinuno. Malaki ang bulas ng pangangatawan ng pinuno ng mga ito at hindi ito katandaan. Mayroon itong mahahabang mga buhok at matipuno din ang pangangatawan nito na halatang batak sa gawaing bukid at may pangalan itong Sulo. Wika nito sa kanila. Napakaswerte niyo pa rin, mga kaibigan. Dahil kung hindi kayo nakita ng grupo ng aking mga tauhan, maaring nagiging pagkain na kayo ng mga mababangis na mga nilalang na naninirahan sa gubat na ito. Mas nakakabuting bukas na ng umaga ang gagawin natin na pagbaba sa patag. Baka aabutin pa tayo ng gabi sa kagubatan at malalagay pa sa alanganin ang aming kaligtasan doon sa daan. Pasasamahan ko kayo bukas ng umaga sa inyong pagbaba. Pagkatapos na kausapin sila ng pinuno ng tribong iyon, agad na sinamahan ang mga ito sa kanilang magiging kubo at mapaghingaan sa gabing iyon. Bawat madadaanan naman nilang mga nakatira doon, malugod naman na bumabati ang mga ito sa kanila.
Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa kubo na matutulugan nila, agad na nagiging matalas na ang mga paningin nitong si Manong Takor. Kung kanina wala siyang naamoy na kakaiba, ngunit ngayon ay mayroon na. Nakakaamoy itong si Manong Takor ng amoy ng mga kampo ng kadiliman. Pati pa nga itong si Bono nakakaramdam ng kakaiba sa paligid. Agad na nilapitan ni Manong Takor ang batang paslit. Wika nitong si Manong Takor, "Dudong Bono, nararamdaman mo ba ang kakaibang mga presensya sa paligid?" Tumango lamang ng kaunti itong si Bono na mahalata mo sa pagmumuka ng bata ang mariin nitong pagmanman sa paligid. Kung ganon, Bono, huminahon ka lamang. Naamoy ko din ang kanilang mga presensya at maaring kabilang lamang ang mga ito sa kanilang grupo. Ngunit tandaan mo, Dodong Bono, kailangan natin na magmanman muna bago gumawa ng anumang mga pagkilos. Kaya hintayin mo lamang ang aking iutos. Ngunit kinakailangan pa rin natin na mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Sagot naman na matipid nitong si Bono. Maliwanag po, Manong Takor. Pagkatapos na makausap ang batang paslit, naglalakad na naman itong si Manong Takor papunta doon sa kinaroroonan nila ni Paing para abisuhan din ang mga ito. Nagulat pa nga ang tatlong mga antingero nang marinig ang wika nitong si Manong Takor. Ilang sandali lamang, sagot nitong si Pedro, ang isa doon sa tatlong mga antingero. Tama nga ang hinala namin ni Paing, Manong Takor. Kailangan natin na makapag-imbestiga ng palihim sa paligid. Gagawa na lamang tayo ng paraan. Sumang-ayon din agad itong si Manong Takor sa sinasabing iyon nitong si Pedro. Sagot naman ng matandang kurkor. Maganda ang naiisip mo, Pedro. Mas maganda kung makapaglibot tayo sa lugar na ito. Kailangan natin na makisakay sa kanila. Ngunit kinakailangan din natin na may maiiwan pa rin dito sa kubong kinaroroonan natin ngayon. Kaya mas nakakabuting kami na nila ni Bono at Utoy ang maglilibot. Dahil hindi mapaghihinalaan nila ang mga bata. Hindi sila magdududa sa mga galaw ng mga bata. At kayo na ang bahala dito, Paing. Sagot naman nitong si Paing. Mag-iingat kayo, Manong Takor. Masama pa rin ang aking hinala sa mga ito. Ang ipinagtataka ko lamang kung bakit wala akong nararamdaman na kakaibang mga presensya sa kanila. Sagot muli nitong si Manong Takor na napapangiti na.
<laughs> Maaring kanina, malakas ang kanilang mga ginagawang pangtago sa kanilang mga presensya, Paing. Ngunit ngayon, unti-unting naaamoy ko na ang kanilang mga nabubulok na pagkatao. Kinakailangan ko lamang ng matibay na dahilan para patayin natin ang lahat ng mga nandirito. Matapos na makapag-usap ang mga ito, naglalakad na sina Manong Takor kasama ang dalawang mga batang paslit, samantalang naiiwan naman ang mga antingero doon sa kubo. Ngunit mariin din na nagmanman ang mga ito sa buong paligid. Naglatag na din ng mga usal ang mga ito. Nang makita naman ng mga naninirahan doon sina Manong Takor, halos lahat ng mga mata ng mga ito nakatitig sa kanila. Ngunit kahit na isa ay wala man lamang na lumapit o umawat sa kanilang ginawa. Hinayaan lamang silang makapaglibot hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto. Nakita nitong si Manong Takor na may papalapit na sa kanila. Agad naman na namukhaan ng matandang kurkor ang isa sa mga ito, ang matandang si Manong Usting, ang matandang kasama nila kanina doon sa kakahuyan. Agad na wika nitong si Manong Usting nang tuluyan ng makalapit na ang mga ito sa kanila. Takor, <laughs> mas nakakabuting magpahinga na kayo. Palalim na ang gabi. Baka may mga gumagalang mga nilalang na naman dito sa aming kuta. Tingnan mo ang kapaligiran. Wala nang masyadong lumalabas pa ng kanilang mga kabahayan. Sagot naman nitong si Manong Takor. <laughs> Pasensya ka na, Usting. Masyadong maganda kasi ang kapaligiran. Ngayon lamang ako nakakita ng ganito kagandang lugar. Ngayon lamang kasi ako nakapunta sa mga tribong nasa bukirin, lalong-lalo na ang kilalang gubat ng Kurako. Kaya iilang minuto muna kaming maglilibot at pagkatapos, babalik na din agad kami doon sa kubo. Nakita nitong si Manong Takor ang biglaang patalim na titig nitong si Manong Usting sa kanya. Ngunit hindi man lamang ito pinansin din ng matanda. Ilang sandali pa, sagot nito sa kanya. <laughs> Ikaw ang bahala, Takor. Mag-iingat na lamang kayo. Sagot naman muli nitong si Manong Takor na sa mga pagkakataon na iyon nakipagtitigan na doon kay Manong Usting habang nakangiti. <laughs> Sa lahat ng pagkakataon, lagi akong nag-iingat, Usting. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa amin.
Tumalikod na lamang itong si Manong Usting at bulong-bulong nito habang naglalakad papalayo sa kanila. Wala pala. <laughs> Tingnan natin mamaya. Habang sina Manong Takor, nagpasya na ang mga ito na bumalik na doon sa kanilang kinaroroonan na kubo. Ngunit doon na dumaan ang mga ito sa gilid ng bakod. Napapansin din ng matandang kurkor na patuloy na nagmamasid sa kanila ang mga taong nasa kanilang kabahayan. Napapansin kasi ng matanda na nakaawang ang mga bintana ng bawat bahay na madadaanan nila. Habang naglalakad ang mga ito, biglang mas bumaho pa ang mga naamoy nitong si Manong Takor. Pati pa nga ang dalawang mga batang paslit na amoy na din nila ang bahong iyon. Kaya napatakip ang mga ito sa kanilang mga ilong. Kakaiba kasi ang baho na iyon. Hindi ito galing sa mga presensya ng anumang mga nilalang. Parang galing talaga ito sa nabubulok na laman. Kaya batid nitong si Manong Takor na maaring may mga makikita silang kalansay o palatandaan na may nabubulok na bangkay sa paligid. Kaya nagiging mas matalas na ang mga pakiramdam ng aswang hanggang sa narating nila ang gilid ng bakod kung saan may mga malalaking kahoy ang nandoon. Mas malakas pa nga ang mabahong amoy na iyon na nakakasulasok na. Kamuntikan pa ngang mapasuka itong si Utoy. At dito nakakita na naman ng mga buto itong si Manong Takor. Ang ilan sa mga ito sa tingin ng matanda, maaring ilang araw pa lamang ang mga ito. Kaya sa tingin nitong si Manong Takor, maaring bago pa lamang ang mga buto na iyon. Hindi maaring magkakamali itong si Manong Takor, mga buto iyon ng tao. Ngunit bago pa malapitan iyon ng matanda, biglang mayroong limang mga nilalang ang nasa kanilang likuran. Napakabilis ng mga ito na sa isang iglap lamang biglang napunta ang mga ito sa kanilang likuran. At ngayon, mas nararamdaman na at naamoy ni Manong Takor ang presensya ng mga ito na galing sa kadiliman. Wika ng isa sa mga ito sa kanila. Ipinagbawal na ng aming pinuno ang pagpunta sa lugar na ito. Umalis na kayo at bumalik na kayo doon sa inyong kubo.
Paglingon ng mga ito, nakita nila ang mga hitsura ng mga nilalang na kakaiba. Hulmang tao pa rin ang mga ito, ngunit may mga itim ang ilalim ng kanilang mga mata. Bukod sa maitim din ang kanilang mga labi. Nasipat din nila ang kakaibang haba at tulis ng mga kuko ng mga ito. Agad na nakakaramdam ng panganib itong si Manong Takor. Ngunit sa isip ng matanda, kinakailangan na huminahon at huwag munang magpadala sa silakbo ng kanilang damdamin. Hindi pa ito ang oras para labanan ang mga ito. Agad na nagpaalam si Manong Takor doon sa mga nilalang para makabalik na doon sa kanilang kubo. Matapos din na makahingi ng paumanhin ang matanda doon sa mga ito. Diretso ang lakad nila ni Manong Takor at hindi man lamang lumingon ang mga ito doon sa mga nilalang. Habang nagmamadaling naglalakad ang mga ito, napapansin din ng matandang kurkur na may ilang nakadungaw na doon sa mga bintana ng kabahayan at parang napapangiti pa nga ang mga ito sa kanila. Itong si Bono, nakakuyom na ang kamao ng bata at parang nanggagalaiti na ito. Ngunit mabilis na binulungan ito ni Manong Takor na dapat na huminahon pa rin. Bono, huminahon ka. Hindi pa ngayon ang oras. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa kanilang nakatukang kubo, agad nawika nitong si Manong Takor doon sa kasamahang tatlong mga antingero. Totoo nga ang hinala ninyo, Paing. Hindi nga mga ordinaryo ang mga taong naninirahan sa lugar na ito. Maaaring naikubli nila ang kanilang tunay na pagkatao. Kapag nag-anyong tao ang mga ito, kakaiba ang kanilang kakayahan. Kanina lamang, ipinapakita na ng mga ito ang kanilang tunay na anyo at nararamdaman ko na ang kanilang tunay na baho. Hindi ko pa lamang mawari kung anong uri ang kanilang pinanggagalingan na mga nilalang. Hinala din nitong si Manong Takor na ngayong gabi may binabalak ang mga ito na masama sa kanila. Sinabi din nitong si Manong Takor ang mga nakikita nilang mga buto ng tao na sa kanilang tingin maaring ang mga iyon ang mga taong pumasok sa gubat na nagiging biktima ng mga nilalang na ito. Kaya mabilis na muling nakikiramdam ang mga ito sa buong kapaligiran at pagkatapos tuluyan na lumabas na ang mga ito ng bahay. Kasama pa rin ang mga bata, sina Manong Takor naman at Paing, mabilis na pinuntahan nila ang kalapit lamang na kubo at pagkatapos mabilis na pwersahan na pinasok nila iyon. Gulat na gulat ang tatlong mga nakatira doon sa kubo sa kanilang ginawa.
Bago pa makagawa ang mga ito ng mga pagkilos, agad nang dinaluhong na nila ang tatlo at pinaamoy nila ang mga ito ng katas na galing sa mga halaman ng antunga at halaman ng mimosa. Kanina pa pala nila kinusot-kusot ang mga ito habang hawak sa kanilang mga kamay. At ngayon, itinapal nila ang mga ito doon sa mga bibig ng mga nilalang na iyon. Iyon ang una nilang plano. Dahil kung totoong hindi nga mga tao ang mga ito, sigurado itong si Manong Takor na obra ang kanilang ginawa. Samantalang kung hindi naman obra ang kanilang mga ginagawa, mapipilitan silang pigain ang liig ng mga ito para mawalan ng malay ang tatlo. Ngunit sa pagkaamoy pa lamang ng mga ito sa kanilang mga kinusot na mga halaman na antunga at mimosa, agad nang nangingisay ang tatlo doon sa sahig. At pagkatapos, nawalan ang mga ito ng malay. Agad napabulong na wika nitong si Manong Takor. Kumpirmado, hindi nga mga ordinaryong mga tao ang mga ito. Sa tingin ko, lahat ng mga naninirahan sa lugar na ito ay mga halimaw. Sayang nga lamang at hindi ko nadala ang maraming mga dahon ng mga mimosa at mga antunga. Mukhang mas malakas ang epekto ng mga dahon na ito sa mga nilalang na ito, Paing. Ngunit sa ngayon, kailangan natin na mag-iingat at magmamatsyag. Agad na ipinasok nila sa loob ng kwarto ang mga walang malay na katawan ng tatlo at iginapos nila ang mga ito. Pagkatapos, nag-abang na ang mga ito doon sa gilid ng bintana. Nakasilip ang mga ito at minanmanan nila ang buong paligid ng kubong kinaroroonan nila kanina.